Uh, may panibago na akong video guys, yung Isuzu Fuego. Ang issue nito guys, walang uh, walang one two three yung ano, yung blower daw niya. Uh, iniwanan to ng aircon technician kasi hindi niya makuha-kuha yung one two three sa aircon niya, yung sa blower. Uh, check natin guys yung sa blower sa loob. Yan o, Isuzu Fuego. Check natin yung blower sa loob guys, kung ano ang problema. Ito na guys, oh. Isuzu Fuego. On muna natin yung susi guys. Iwan ko ba yung naglagay ng aircon dito, hindi man nila makuha yung ano, yung one two three. Yan guys. Yung one two three daw walang blower. On muna natin to. Wala talaga guys. Walang blower. Uh, tingnan tingnan ko muna sa relay kung anong problema sa relay, kung mayroon bang problema sa relay o dito sa ano. Tsaka muna yung sister block. Ito yung sister block. Tanggalin ko muna yung sister block guys. Ito nakalagay ang sister block oh. Ito ang sister block guys. So yan. Yan ang nagpaikot ng blower. Uh, one two three. So troubleshoot ko muna to guys kung anong problema nito guys. Sister block. Ito na guys. Ito na ang sister block niya. five pin. five pin to guys. Iniwanan ng, ng uh, aircon technician to guys. Naglagay lang sila ng freon tapos iniwanan na kaagad kasi wala daw one two three. Walang blower. Nag-practice lang kaya yung ano, yung naglagay ito ng aircon. Titirahin natin to guys kung ano problema.
Saksak na muna natin ito guys. Itong sister block. Yan o. Subukan natin kung gumagana ba yung ano, one two three sa blower. O, saksak ko na. Tapos ito guys, yung relay, tinroubleshoot ko itong relay guys. Okay na guys, pinalitan ko ng relay. Ito, para sa trigger ng motor guys. Yan guys, ang relay to. Yan relay na guys. Uh, dito nagka-problema sa relay guys. Hindi sa sister block. Sa relay lang pala yung problema niya sa one two three ng blower. Subukan natin guys. one. Oh, meron na guys. Meron na guys yung ano. two, three. Meron na guys. Umikot na yung blower na guys. May, may one two three na siya guys. Oh, nasa ilalim ng blower. Dito lang, ito lang ang problema guys niya. Uh, subukan ko i-start guys. Kung malamig ba yung nilagay na freon nila guys. I-start ko muna. I-off ko muna to yung ano. Subukan natin guys kung ano, kung malamig ba yung nilagay na ano, freon nila. Kasi lagyan na daw to ng freon. Pero hindi lang makuha-kuha yung sa blower na one two three four. Pero one two three four yan. Yun natin one.
Ah, may, may hangin na guys. Iwan ko sa aircon technician guys, bakit ah, nagkabit sila ng freon, hindi man nila makuha-kuha yung ano, yung sa blower. Iniwanan naman nila kagad. So guys, okay na guys. Okay na yung trouble niya. Malamig, malamig na guys, yung ano, sa loob. Malamig na. Wala pala tong problema yung sister, sister block guys. Wala yung problema. Ah, nakaproblema lang dito sa relay. Ito lang ang nakaproblema guys. Oh. So okay na ngayon, malamig na. Ah, marami pong salamat sa nanood sa akin ng video ngayon. Marami pong salamat. Huwag niyong kalimutan sa pag-subscribe, follow, comment kung may follow kayo. Marami pong salamat.